So, yun guys, welcome back po sa ating YouTube channel, sa Rohel and Danny TV. Meron lang po ako sa inyong bagong isi-share kung magkano ba ang aking nagastos sa ganitong setup. Ngayon ko lang po ito gagawa ng video, itong aking gamit sa ganitong setup po ba, kung magkano ang naubos ko dito sa ganitong setup. At wait lang po, bubuksan ko para makita niyo yung laman ng aking gamit. Wait lang po, ayusin ko lang po yung camera. Papakita ko po sa inyo kung magkano ang itsura ng aking setup. Matagal ko na po itong hindi kaya gagamit. Simula ng mata, pandemic. Yan. Ngayon lang ulit bubuksan. Naka-stock na po ito. Inaagaw na pala. Inaagaw na. Inaagaw na po yung aking ano, gamit. Yung ganitong setup. Bubuksan ko po para makita niyo. Bakit kaya bubuksan? Ayan na po. Buksan ko na po ang aking ano. Ito po yung aking mga gamit lahat. Complete set po ito. Ayan po. Nandito po yung ano, mixer sa loob. Hindi ko po siya mabigat po kasi ito. Mabigat itong isa na to. Yamingo. Uunahin ko po tayo sa ano. Uunahin ko po ang Mga watts nito. Ito po yung Yamingo. Yamigo. Yamigo po pala. CA38 po ito. 2 channel. Power amp po. Power amp tapos class H. Class H po siya. Ang kilo po niya is 45. Exact kilo po siya. Eksaktong kung ilang kilo. Tapos ang watts naman po niya is ano, 2,000 watts. 2,000 watts po yan. Power amp. Dalawa po yung blower niya sa likod. Tapos dalawa dito sa harap. Tapos yung ginagamit ko pong pang... Ito po yung ano, Yamigo is ginagamit ko siya sa pamboses, mid-range. Tapos ito pong Trident, itong CA5, ginagamit ko siya sa tweeter. Hiwa-hiwalay po kasi itong ano ko, setup eh. Hiwa-hiwalay po. Tapos ito pong power plant. Power plant na concert. Ang watts po pala nitong Trident is ano, 600. 600 watts po ito. Pang ano, pang tweeter. 600 watts po ito. Tapos itong power plant na K10 concert po is ano, 1,000 watts. 1,000 watts po ito. Ito yung ginagamit ko sa bass. Ginagamit ko po sa bass. Sa kalabog, ito po yung ginagamit ko kasi ibang iba po ang dating nito, ano, pag kumalabog. Talagang masisiyahan ka pag kumalabog ito, itong concert na to. Luma na po ito, old model. Ano po ito, made in USA pa. Sinaunang concert po ito eh. Ang presyo po nito dati is ano, 28,000. Ito po yung 28,000. Tapos itong CA5 na Trident, nasa 10,000 po ito. 9 plus. 9 plus po ang bili ko nito. Tapos ito po yung ginagamit ko sa, ay dito muna tayo sa ano, sa Yamigo. Ang bili ko po nito is 20K. 20,000. Pang base, pang mid-range po ito. Ang presyo po nito is 20,000. Tapos ang watts is 2,000. Tapos ito po yung ginagamit ko sa ano, sa tweeter. Tweeter yung PB na ano, 231 na equalizer. 231 po yan. Pang tweeter lang po ito at saka mid-range. Hindi kasama dito ang bass. Tapos itong concert na equalizer, siya po yung ginagamit ko pang bass. May equalizer din po, na gumagamit ako ng equalizer sa ano eh, sa bass. Yan. Ito po siya. 15 band. Yan. Tapos ito po yung aking ano, crossover. 234 23 224 XL. Pero 234 ang alam ko po dito sa ano na to. Tapos meron pa akong DJ Scorpio na 10 channel. 10 channel po yan, 10 outlet. Pwedeng pagana dito. Tapos yung nandito ko po na ano, na tawag dito. Yung nasa loob po nito, mixer na 6 channel, Trident po yun. Trident na 6 channel. Mabigat po kasi ito eh. May gabi na. Sumingit lang ako maggawa ng video. Sa next time po, susunod, gagawa ko ng ano. Gagawa ako ng video. Kung paano i-set up, step by step. Yung ganyang setup. Tatlong power amplifier. Tapos dalawang, ano ba tawag yan? Dalawang equalizer. Tapos isang crossover. Meron po ako dating ano, ang tawag doon yung ginagamit pang palakas. Nakalimutan ko ang tawag. Ang tagal ko na kasi hindi nag ano ng sounds. Pero hindi ko po ito binibenta. Gawa ng mahal na mahal ko po ang music. Kaya ito, hanggang ngayon nandito pa rin. Hinahayaan ko naka-display dito sa ano, sa shop. Yan po. Malaki po ito na eh. Pang taas eh. Malaki po yan, oh. Mahaba. Itong pang bass, pang boses. Mahaba po ito eh. Ito po. Subukan mo po baliktarin. Iikutin ko po para makita niyo. Medyo marumi na po kasi.
Ito po, yung likod, yung loob. Medyo maraming wire. Medyo marami siyang wire. Ayan. Yung dalawang power amp pagkapatong, tapos ito yung isa. Itong malaki na to. 2,000 watts po ito. Kayo na lang po ang magkwenta kung magkano lahat ang naubos ko. Ay. Sige po, ilalagay ko na lang sa list sa ano yung nagastos ko dyan. Sa ganyan setup. Mag-umaga na po kasi kaya ano, gumawa lang ako ng saglit ng video para may upload. Kinakalawang na. Ayan po. Ayan po yung aking ano, gamit. Malakas po yan. Pang kumbaga sa ano, pang mid class. Pang gitna. Nasa gitna tayo. Hindi katulad tayo nung talagang pangmalakasan na ano. Halos 10,000 watts yung mga ginagamit nila. Yung atin is ano lang, pang mid lang. Pero complete set po yan. Kompleto na yung set na yan. Ito po is 20K. Ito nasa 1.5 lang ito, DJI Scorpio na to, o 1.8 ganyan. Tapos itong ano, DBX na crossover nasa 3.5. Itong equalizer na 6, 15 channel, 16 ay 15 band. 15 band po is nasa 3,000. 3K po ito, 3K. Tapos ito, ang bili ko po dito is 4, 4.5. Itong 31 band na ano, dual na equalizer. 31 band po ito. Meron po siyang low cut, high cut, level. Bali tatlo po yung ano nito eh. Yung kanyang pihitan. Tapos ito, nasa 10K po ito. Ang bili ko dito. Tapos ito, itong concert na power plant. Ano po ito ay?
28K. 28 po ito. Bali, nasa ano na ito? Ito is 20, 48, 58, 58, 61. Ay, ito 61. Tapos ito 64. 64, 68, 69. Nasa 70 po. Hindi pa po siya kasama yung ano dito sa loob, yung ano bang tawag doon? Mixer. Hindi pa po siya kasama sa 70,000. Ang bili ko po ng mixer is 5.5. Yung 6 channel na ano. 6. Next time po, mag-tutorial po ako ng kung paano i-set up yan step by step. Yung mga wiring niya, mga RCF cable. So yun guys, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po. Muli, bye bye, paalam, hanggang sa muli.
Yeah.